Kumusta, mga kabayan? Welcome back sa channel natin, Bitcoin Kabayan. Ako si Jeff at kung bago ka dito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga usapang Bitcoin. So ano nga ba ang Bitcoin? Marami nagtatanong, ano ba ang meron dito at bakit ito laging pinag-uusapan? Simple lang, kabayan, ang Bitcoin ay isang digital na pera. Ibig sabihin, wala itong physical na anyo. Pero pwede mo itong gamitin para magpadala ng pera, bumili ng mga bagay online, at higit sa lahat, pwede ka rin kumita dito. Paano ba kumita sa Bitcoin? Maraming paraan, guys, pero ito ang tatlong madalas na ginagamit ng mga Pinoy. Number 1, HODLing or hold on for dear life. Ang ibig sabihin nito ay bibili ka ng Bitcoin at hayaan mo lang itong mag-grow. Parang savings sa bangko, pero posibilidad na may lumaki ang halaga nito over time. Number 2, trading. Dito mo bibili ng Bitcoin kapag mura. Tapos, ibebenta mo naman kapag mataas na ang presyo. Parang negosyo, kailangan mo ng konting aral at tiyaga para kumita dito. Number 3, mining. Ito ang proseso ng pagbuo ng Bitcoin gamit ang mining computer, pero kailangan mo ng magandang kagamitan at kuryente. Medyo technical ito, kaya hindi ito madalas ginagawa ng mga beginners. Bakit dapat mong alamin ang Bitcoin? Importante ang kaalaman pagdating sa mga bagong bagay, lalo na sa usapang pera. Sa Bitcoin, hindi mo kailangan maging expert agad, pero mahalaga na alam ang mga basics para hindi ka maloko at mawala ng pera. Laging tandaan, kabayan, sa Bitcoin at kahit anong investment, kailangan na may sapat na research bago ka sumabak. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon, mga kabayan. Kung gusto niyo pang matuto tungkol sa Bitcoin at crypto, comment lang sa baba ang mga tanong ninyo at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga tips at tutorials. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode ha. Dito lang sa Bitcoin Kabayan.